Hello, good morning or good evening guys. Depende kung kailan nyo mapanood yung video na to. Pero sa video natin ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay isa sa mga pinakasikat, pinakaabot kaya at pinaka-useful na prutas na pwede nating makita sa ating mga kusina. Oo, prutas siya kasi nabibilang siya sa family ng citrus fruit tulad ng lemon, orange, dalandan at iba pa. So wala nang iba kundi ang ating mga kalamansi. Usually, ginagamit natin siya na sawsawan, pampaasim sa mga ulam, o kaya naman iniinom natin bilang juice lalo na kapag meron tayong ubo o sipon. Pero alam nyo ba, ang calamansi juice ay hindi lang basta pampawala ng uhaw o panlaban sa ating mga sore throat. Actually, napakarami pa nitong health benefits na siguradong mamamangha kayo. Kaya kung ikaw ay health conscious, nagtitipid pero gusto mo ring alagaan ang iyong katawan, o kaya naman ay naghahanap ng natural na pampalakas, perfect sa'yo tong video na to. Guys, oo nga pala, tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. By the way, ako nga pala si Jasper. Expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. So, sa video natin na to, hindi gamot yung pag-uusapan natin, pero still usapang pangkalusugan. Mga natural sources na maaaring pagmulan ng nutrisyon o pwede nating gamiting home remedy kapag meron tayong sakit. Maraming vitamins at minerals ang pwede nating makuha sa kalamansi na talaga namang makakatulong sa ating katawan. Ang calamansi juice ay kadalasang iniinom tuwing umaga, pero any time of the day okay lang din naman. So isang baso ng maligamgam na tubig na may calamansi juice at konting honey o asukal para hindi naman masyadong maasim. Actually, isa rin naman talaga siya sa mga health habits ng maraming Pilipino, lalo na yung mga gustong mag-detox, gustong pumayat o iwasan ang mga sakit. Pero ano nga ba talaga yung meron sa kalamansi na dahilan kung bakit ito ay tinuturing na natural na gamot, pampaganda at pampalakas? So yung kalamansi, isa siyang maliit na prutas na makakuha ka ng napakaraming vitamin C na kilala rin bilang ascorbic acid. Isa itong napakahalagang antioxidant na tumutulong palakasin ang ating immune system, labanan ang mga free radicals sa katawan at pigilan ang pagkasira ng mga cells. So aside from it, ang kalamansi ay mayroon ding calcium, potassium, vitamin A at iba't ibang phytonutrients na talaga namang panlaban sa maraming karamdaman o sakit. Isa sa pinakaunang benefit ng pag-inom ng calamansi juice ay ang pagpapalakas ng ating immune system. Dahil sa taglay nitong mataas na vitamin C content, nakakatulong ito para hindi tayo madaling kapitan ng ubo, ng sipon, ng flu, lalo na ngayong panahon, di ba? Usong-uso talaga yung sakit. At marami pa rin talagang sakit na nagkalat. Importante na meron tayong panangga sa pang-araw-araw. So sa halip na gumastos ka sa mamahaling vitamins, bakit hindi mo subukang uminom ng natural na calamansi juice? Budget-friendly na, healthy pa.
Bukod sa immune booster, ang calamansi juice ay kilala rin ito bilang isang natural na pampapayat. Bakit kamo? Dahil ito ay tumutulong sa pagtunaw ng taba sa ating katawan. Kapag uminom ka kasi nito tuwing umaga bago mag-almusal, pinapabilis nito yung metabolism mo. Dahil dito, mas mabilis masunog ang kinain mong calories at nakakatulong din ito para maging regular ang iyong pagdumi. Pero take note lang, since walang laman yung sikmura mo, tapos medyo acidic siya, lalo na kapag medyo naparami mo yung calamansi, so may tendency talaga na maaaring sumakit yung sikmura. Lalo na kapag meron kang ulcer, GERD, or gastroesophageal reflux disease. So ngayon, ano yung resulta kapag umiinom ka ng calamansi juice sa umaga? So mas malinis yung bituka, mas magaan sa pakiramdam, at mas mabilis mong ma-achieve ang fitness goals mo. Pero syempre, hindi ibig sabihin na basta uminom ka na lang ng calamansi juice ay papayat ka na agad. Syempre, kailangan pa rin talaga ng proper diet at exercise. Pero yung pag-inom ng calamansi juice ay malaking tulong bilang partner sa ating lifestyle. So isa pang napakahalagang benepisyo ng calamansi juice ay ang pagpapaganda ng balat. So yes po, hindi lang ito pangloob ng katawan, nakakatulong din ito sa panlabas na appearance natin. Dahil yung vitamin C ay kilalang nagpapabilis ng collagen production sa ating katawan. At itong collagen na to ay responsable sa pagiging firm, elastic, at smooth ng ating balat. Kaya kapag regular kang umiinom ng calamansi juice, unti-unti mong mapapansin na mas nagiging fresh ka tignan, mas glowing yung skin mo, at mas nagmumukhang healthy ang overall appearance mo. So yan naman talaga yung gusto ng marami, hindi lang mapababae, kundi kalalakihan din. So parang nagkakaroon tayo ng natural glow without spending too much. Pero hindi lang yan, according sa studies, ang calamansi juice ay tumutulong din sa pagpapababa ng kolesterol. Sa mga taong may high blood pressure, magandang isama sa routine ang pag-inom ng calamansi juice. Dahil sa natural nitong acidity at antioxidants, nakakatulong ito sa paglinis ng mga ugat at pagpigil sa pagbuo ng cholesterol plaque sa ating arteries. So yung resulta, mas malinis na daluyan ng dugo, mas maayos na pagdaloy ng oxygen sa katawan, at mas mababang risk ng stroke o heart attack. Kaya kung medyo mataas yung BP mo o may history yung family mo ng hypertension, bakit hindi mo subukang idagdag yung calamansi juice sa iyong healthy routine? Pero syempre, paalala lang, hindi ginagamit ito bilang replacement o alternative sa mga gamot na nireseta sa'yo ng doktor mo. Dahil nakakatulong lamang ito, pero hindi totally nakakagamot o pwedeng gamitin pamalit as maintenance. Lalo na kapag may mga existing na condition like yung hypertension at mataas na cholesterol level. So isa pa sa mga hindi gaanong napapansin pero mahalagang benepisyo ng calamansi ay ang kakayahan nitong tumulong sa detoxification ng ating katawan. Sa dami ba naman ng processed food, instant meals, mga noodles, at iba pang mga preservatives o iba pang mga klase ng chemical na hindi natin namamalayan na pumapasok sa ating katawan araw-araw, hindi nakakapagtaka na nagkakaroon tayo ng iba't ibang klase ng problema sa kalusugan. Pero sa tulong ng calamansi juice, unti-unti nating natutulungan yung ating atay at kidneys na magtanggal ng toxins o lason sa katawan. Para itong natural cleanser na dahan-dahang nalilinis ang loob natin mula sa digestive tract, liver hanggang sa bloodstream. Kaya kung gusto mong linisin ang katawan mo sa natural na paraan, subukan mong simulan ang araw mo sa isang baso ng maligamgam na tubig na may calamansi juice. Ngayon, usapang acid naman tayo. So maraming tao ang nag-aakalang dahil maasim yung calamansi, ito ay lalong nagpapalala ng acid reflux or hyperacidity. Pero ang totoo, sa tamang paraan ng pag-inom at tamang dami, pwede siyang makatulong para i-neutralize ang acid level sa ating tiyan. Pero paano? Kapag ang calamansi ay iniinom na may kasamang tubig, ito ay nagiging alkalizing sa katawan natin. So ibig sabihin, tumutulong itong i-balance ang acid level sa tiyan at nagiging panlaban pa nga sa bloating, sa gas, at indigestion. Pero syempre kung meron kang ulcer kagaya na sinabi ko kanina o severe GERD o yung gastroesophageal reflux disease, mahalagang kumonsulta muna sa doktor bago ito gawing regular na inumin. Tandaan, iba-iba pa rin kasi yung katawan ng bawat isa sa atin. Bukod sa tiyan, may epekto rin ito sa sugar levels ng katawan. May ilang mga pag-aaral kasi at anecdotal evidence na nagsasabing nakakatulong ang calamansi juice sa pag-regulate ng blood sugar, lalo na sa mga taong may pre-diabetes o yung gustong iwasan ang diabetes. Dahil mababa yung glycemic index ng calamansi at may taglay itong fiber at antioxidants, ito ay pwedeng makatulong upang hindi biglang tumaas yung sugar levels pagkatapos kumain. So sa ganitong paraan, mas stable ang energy mo sa buong araw at iwas sa pagiging sluggish o biglang antukin pagkatapos kumain. Pero gaya ng sinabi ko, ang calamansi juice ay suporta lamang. Kailangan pa rin ng balanced diet at regular na exercise. So hindi rin natin pwedeng palampasin yung effect ng calamansi juice sa ating paghinga at sa ating lung. Alam naman natin na ang karamihan sa atin na kapag inuubo, may plema o barado yung ilong, so umiinom tayo ng mainit na tubig na may calamansi. At alam nyo ba, tama sila kasi yung calamansi juice ay may anti-inflammatory at antibacterial properties na tumutulong sa pagluwag ng plema. Nakakatulong din ito para sa namamagang lalamunan at pag-clear ng respiratory tract. Kaya kung ikaw ay may ubo o sipon o gusto mong iwasan, lalo na ngayon pabago-bago yung panahon, malaking tulong ang regular na pag-inom ng calamansi juice. Lalo na kung may honey, talagang panalong combination sila kasi masarap yun. Ngayon, usapang oral health naman tayo. Isa sa mga underrated na benefits ng calamansi ay kakayahan nitong mapanatiling malinis ang ating bibig. Kasi nga dahil sa natural nitong antibacterial properties na tumutulong sa pagpatay ng germs na sanhi ng bad breath o mabahong hininga. Aside from it, nakakatulong din yung calamansi juice sa pagpapaputi ng ngipin natin at pagtanggal ng stains, lalo na kung ito ay ihahalo mo sa baking soda. Pero mag-ingat lang dahil acidic ang calamansi. Hindi ito dapat direct ang ikinukuskos sa ating mga ngipin araw-araw dahil baka masira ang ating enamel. Kung gagamitin ito, gawin lang ito isang beses o dalawang beses sa isang linggo. At dapat hindi siya direct or concentrated.
At siguraduhin banlawan mabuti yung ating bibig. So ngayon, punta naman tayo sa mental health at mood booster aspect. Yes guys, may epekto rin kasi yung calamansi juice sa ating utak at sa ating emotion. Dahil sa taglay nitong vitamin C, nakakatulong ito sa pagpapalabas ng serotonin sa ating utak. So yung serotonin na to, ito yung happy hormone natin and nagpapakalma rin siya at nakakatulong sa pag-manage ng stress. Kaya kung ikaw ay laging pagod, madalas irritable o para bang walang gana, subukan mong uminom ng calamansi juice sa umaga. So hindi man ito magic na agad-agad mong mararamdaman, pero kapag tuloy-tuloy mo kasi siyang iniinom, for sure makakatulong siya sa'yo sa pagpapagaan ng pakiramdam mo araw-araw. Sa usapang pagpapaganda naman, nako, hindi tayo maubusan ng dahilan kung bakit calamansi juice ang go-to ng marami. Dahil sa antioxidants at vitamin C na content ng calamansi, talagang nakakatulong ito sa pag-repair ng skin cells, pagtanggal ng blemishes, at pagpapabagal ng paglabas ng wrinkles. Tapos meron ding mga gumagamit ng calamansi bilang natural deodorant dahil nga sa antibacterial property nito. Nakakatulong ito para patayin yung bacteria na sanhi ng amoy sa kilikili. So bonus pa yung lightening effect nito kapag ginagamit ng regular. Pero tandaan, hindi ito para sa lahat. May mga tao kasing sensitive yung balat, kaya siguraduhin mag-patch test muna bago ito gamitin araw-araw. And another reminder lang din based sa mga experts natin, sa mga dermatologists, yung pag-rub ng calamansi sa kilikili ay pwedeng magdulot ng irritation kasi nga acidic siya, tapos direct mo pa siyang ilalagay sa kilikili. At possible na magkaroon ng hyperpigmentation dahil sa acidity nito at manipis na balat sa part ng kilikili. So basically, hindi rin talaga totally nire-recommend. So you have to weigh pa rin kasi kung ano yung benefits over the risk ng paggamit ng calamansi sa kilikili mo. At syempre, lagi natin tandaan na yung calamansi juice ay pampalakas ng katawan. Sa panahon ngayon, ang daming tao nanghihina, mabilis mapagod o laging bagsak ang energy. So malaking tulong ang isang natural energy booster tulad ng calamansi. So hindi man ito kasing lakas ng energy drinks, pero dahil sa natural nitong vitamins at minerals, nakakatulong ito para i-boost ang stamina at lakas ng ating katawan. Para itong multivitamins na nasa baso, hindi lang pampalakas, kundi pampalinis, pampaganda, at pampahaba rin ng ating buhay. Bukod sa lahat ng nabanggit na nating benepisyo, marami rin sa ating nagtatanong, paano nga ba yung tamang paraan ng pag-inom ng calamansi juice? So simple lang, karaniwan itong iniinom sa umaga bago kumain na may kasamang maligamgam na tubig. Pwede mo itong lagyan ng kaunting honey kung gusto mong medyo matamis at para na rin sa dagdag na soothing effect sa lalamunan. Tapos yung iba naglalagay rin ng kaunting luya or turmeric para mas mapalakas ang anti-inflammatory properties. At syempre yung pinaka-secret natin dito ay yung consistency ng pag-inom. So wag tayong umasa na once na uminom tayo ng calamansi juice isang beses, so meron na talagang resulta. Dapat tuloy-tuloy mo itong gawin as part ng daily routine mo para mas makita natin yung benefits niya sa ating kalusugan.
Ngayon may mga nag-aalala rin, ligtas ba ito para sa mga bata? Oo, basta sa tamang dami lamang. Kadalasang isang kutsaritang juice ng calamansi na may maraming tubig ay pwede na. Pwedeng gawing juice na may konting honey para mas sumarap sa panglasa natin. So wag lang sasobrahan dahil acidic pa rin ito at baka mangasim ang tiyan ng bata. Para sa mga may edad naman, pwedeng isang buong kalamansi yung pigain o pwede mo rin naman dagdagan yung kalamansi sa isang baso ng tubig at inumin ito sa umaga o sa pagitan ng ating pagkain. Actually, isa sa mga paborito ng mga nanay natin ang paggamit ng calamansi juice bilang home remedy sa sore throat. Kapag may nararamdaman kang hapdi o pangangati sa lalamunan, gumawa ka ng warm calamansi tea na may honey. So kung meron kang sore throat, inumin mo to ng dahan-dahan pero dapat maging consistent ka, dapat ilang araw din para mas makita mo yung resulta nito. Na makita mo na talagang lumuluwag yung paghinga mo, mas nagiging okay yung lalamunan mo at bumababa yung inflammation. Naturally effective siya, unlike ng mga lozenges or iba pang binibili natin na chemically made, pero yung effect niya panandalian lang. Minsan kapag may nainom tayong gamot, nalilimutan natin na may mga pagkain o inumin pwedeng makaapekto sa bisa ng gamot. Kaya ang tanong, pwede bang pagsabayin ang calamansi juice at gamot? Ang sagot ay depende. Kung may maintenance medication kang iniinom gaya ng pampababa ng high blood pressure or pampababa ng cholesterol, karaniwang ligtas yung calamansi juice. Pero kung ikaw ay umiinom ng antibiotics, ng antacids o medication na merong interaction sa citrus fruits, mas mainam na maghintay ng ilang oras bago uminom ng calamansi juice para maiwasan natin yung drug interaction dito sa may calamansi juice. At syempre, laging mas maganda na magtanong muna sa inyong doktor o pharmacist. Ngayon, hindi naman kasi lahat ng tao same-same yung kanilang experience sa pag-inom ng mga natural remedy na to. Kaya importante pa rin pag-usapan ang mga dapat iwasan o pag-ingatan sa pag-inom ng calamansi juice. Una, kung ikaw ay may ulcer or hyperacidity, siguraduhin mo munang magpakonsulta ka sa doktor bago ito gawing araw-araw na routine dahil kahit may ilang nagsasabi na nakakatulong ito sa stomach acid balance, may iba rin na mas lumalala ang kanilang kondisyon kapag hindi hiyang sa tiyan natin yung calamansi juice. So, mas nangangasim yung sikmura nila. And then pangalawa, iwasan mo yung pag-inom ng puro na juice ng kalamansi, lalo na kung walang laman yung sikmura mo. Lagi itong ihalo sa tubig para hindi masyadong concentrated ang calamansi juice na acidic in nature. Pangatlo, huwag mong hayaang manatili sa ngipin mo yung calamansi juice. So, ugaliing magbanlaw agad o magsipilyo pagkatapos uminom para hindi masira yung enamel ng ngipin mo. So, ayun lamang po. Sana marami kayong natutunan at na-inspire kayong isama yung calamansi juice sa pang-araw-araw na lifestyle ninyo or pamumuhay. So, mura na, masustansya na. So, yung iba pa nga, may mga tanim na kalamansi lang sa bakuran nila. So, ibig sabihin, talagang libre lang siya kasi naturally, pwede natin siya makuha sa pananim natin kung meron man kayo. So, in short, hindi kailangan ng mamahaling supplements kung nandito lang naman yung sagot sa ating bakuran.
So, kung nagustuhan niyo yung vlog ko, huwag niyong kalimutan na i-like, mag-subscribe, at i-share sa kapamilya ninyo. At kung may karanasan ka rin sa pag-inom ng calamansi juice, i-comment mo sa baba kasi malay mo ayan na yung next na topic natin. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more health and drug information, mag-subscribe na kayo. Dali na! Mag-subscribe na. Go na! So, sige na, ayun lang. See you and have a great day po. Bye-bye!